bagong adlaw, bagong kinabuhi. O Karon, nakita ninyo nga, nag-abuno ko. Maragang akong di-abuno ani kay complete fertilizer. Kita ninyong background nga, naadyo ko sa taas nga lugar, uh, taas nga dapit sa bukid, diri sa uh, dakbayan sa Dabaw. Uh, kuya kay tagibutangan kay Rose Bake Shop. Basi di ay, <laughs> basi di ay tagaan tagpanog, makita ba no? Wabot ang nagkuhan namasin lang, basi lang. Masin lang. Tanin nyo yeah. nga, maidyo, init ka ng panahon. Tanga na to, pakauno abuno ang ato ang mga saging. Okay. Puhon kita na po'y pakaunon, ane. Medyo dagko dag dag na po ng ubandri sa ub ubos. Doon na siya glugot. Uh, sa pasapa ng gamay niya. Kala makita niyo na dagko na nakatindog. Muna siya ang mga karaan na nauna na tanong ato gi cutting na ni paring Jmar ang lakatan kay nagharvest mi ani na adlaw kay ani naman niya kinanglan mag gi harveston kay sayang kwarta na god balag dili man siya ingon nga nakadako pero naalay at least naatay makuha ng kwarta mo siya ang centennial nga lakatan or saging na binangay na Barag magod magudin sa kaklase. Amot lang katong punggok. Kaya po itong punggok na medyo dagkoon sa tambukon. Ito na sa tisyo. Makita nyo ka na. May marag tag-as dawin. Uh, Tag-ason siya ba? Pero tamis siya. Lahi siya uglasos sa kanang punggok. Kaya nakako nakatilaw mo yun ko sa kanang mapalit na ko sa merkado. Nga medyo lain gid siya o ladangon siya ba ang katong punggok. Pero kanig siya tamis ni siya. Muna siya akong teknisyan. Sa saging si paring Jemar sa ka uban ako o ako ang body sa ako ang pagpananom lakatan kay sa may nakabalog yun kaya na hamis dagko na ng lakatan kay naabunuhan niya tuluan po ko niya kay sa mga technician yun ani sa may nakabalo sa tanang pagpananom unya kani mag, nagtanom eh marag, ang mga natanom na mga inaana sa mga 3,000 2,600 akong kuan 2, Smell size dili pud ko kasigurado og tama ba gyud ang akong pag-ihap kay wala akong pud namo ihap tanan basta kay tanom kay tanom lang ni eh. sa kay nanubra lang ora ba mo ah kay importante man pud dagan tanom niya makita ninyo mo ni among manggahan kanang makita ninyo mga saging diya na tindog na mao na ang sab-a -ah. na sa mga around 25 to 30 pesos per kilo ang sab-adria sa Davao ang buying price kita niya si Bianca kabayo na kung di alimahan rapod sa kuha ng silingan babae na kabayo kita niyo mga mangga diya nanay mo kontrata na maayo noon pag uman ako dito o adto sa mangga adto pod ko diri sa may akong nangka o, magbaid sa takay para inig hagbas na to bit so ginahakan kanang dili na mo balik di na mo unto lang imong lagaraw nya yeah. na ay nangka dia na apoy lansones ako kabukado yeah. kita ninyo mao na among lansones na namunga ni sa atong aning bulana kung unsa ni siya na murag na video late na magud ni ang pag upload nako karon na ko Karun na nagkapanahon na, nga tagaan higayon ning pag video video or pag edit og video kay Buku lingkod rambut buku karan. Mana kita ni nyomo nak ang longkong na variety. Olah gitu sini igu sa saktong prisio kay naka igu naman sa una balik karun tu atau 2024. 2024 pa na din ako nag-video Itong 2024, kaduhan niya siya ni Harvest Sa bulan sa Pebrero O bulan sa november Okay ang dagan sa Pebrero Kay mahal ang presyo pero dito tala daot di mo medyo alanganin gitsa pildi kina pildi. Kaya wala siya pildi gid pildi kay wala sa kadako ing e ka ing e ato kadako nga income pag abot sa bulan sa oktubre ay nobembre mao ni siya nga nyo durian ang sentinel mamut lang dili ko sure og puyat ba na or native ba or arancilio pero napon may arancilio tirina grabe katamis lahi like gid sa nga arancilio mayro yellowish siya ba siya niya mana mga tansunis pa siguro di hapon ay durian na ay durian o oh, muna siyang durian aransilyo, ingon na aransilyo katung ingon ako sa inyo na naas pagka uh, yellow mga po niya siya ni harvest mga po siya pero wala na na siya nahulog oh, baligya kay pangkao na lang kay di atake mga siya mga mananap niya kaduhara naman ng esprihan ang kinanglan din ang utana po sa ubang mga mag-uma ang kinanglan ay para mo lautay ang durian, kalima ni mo kalimah Kalima. Mautoy pingon, tudlo po sa katong ubang mag-uumakay. Ako naga tudlo na no naga pangutana po ko sa mga hanas yun si, sa uma. Kay dinatawag na kinanglan, makabalupod ka sa mga style sa ubang mag-uumakay niya. I-apply, apply lang ni mo. Kung mas nindot to. kaso mas nakauyon ang imong mga tanong o, say, mo kung sa'y mauyonan mo kinanglan mo na to mo diskarte po no na yung ginatawag na diskarte na puta, mo puta po o laing pamaagi kaya dili ta pwede nga uh, magpundo lang ta sa yung anak ay nag mo po na may mga kausaban monitorate kita niya dagan dagan ubay ubay nagbunga pero daghan ginagdaot atong pagharvest so, kaon na lang Ibalik na po dito sa itong lakatan. Silip-silip tada sa atong ang lakatan. Kaya maglimpisa, mag-abri puno. Ta. Kaya, yeah. o man ang ato ang trabaho yun, mag-uma. Lingaw man po dito ang mag kanindot Nakanindot sa mag-uma kay lihok imong lawas. Dili man sa musulod dahil ang kwarta pero naa kay makuha, maabot ang panahon dili ingon nga pero nang narabaho uh, na 15:30 na ada yon or every week na tay dugay lang gyud ang proseso sa pag-uma. Pero panahon nga mo harvest na ka, malipay na ka. Yung makita ni may mong gihaguan. Tinuod man gyud ang istorya na pag ikaw na uma, ikaw ang mahimog amo. Pero ikaw po nang mo trabaho. Dili po yun basta-basta ang maguma kay ikaw manggud tanan ang trabaho kay kung wala kay kwarta na palibor ikaw ang mulihok ana ug makaya si mong lawas pwede man ka magpahulay og gustuhon nimo kunya kugi lang gyud anak gyud tuloy-tuloy lang gyud or padayon lang gyud sa pagkugi di man ka pwede undang kay pag mundang kasi mong pagkugi o pag sa uma wala pud kay income on. so maundang na po, og ang, pinakanindot ganing mga sa tanang trabaho mga nagtrabaho trabaho nang sulod nako ang pagpangumag ang pinakalisod sa tanan makaingon gyud lisod kay sa tanan kay kapital pa lang daan unsa pa gamito nimo og mapilyor ka wala kay backup plan ano ba wala kay extra wala dili lalom imong bulsa Wala. na makita bungtod o pagkitaan ta mo sa Beaudry kay naman ko sa Highland og gina siya ang resort tinuod gina ang dagan mantag mga mag nga dili kay nga anak uh, ab ka abunda sa ani dagan pud tag mga mag-uuma ka abunda sa ani mao nang tanang mga kauban ako nga nag-uma padayon lang ta pabiling ligon sa tanang hagit ba sa kinabuhi kay dili gyud dili gyud dali mang mag -uma. musulti gyud sa tinod gikan gyud ko sa syudad ni balhin lang gyud bukid para lang mo og mamasin niya yeah, kay nauyunan man gyud nako murag di na gusto di ko balik og syudad ipay na pud sa bukid murag mo na pud ni ang tawag sa kuaba. ba kanya kanya man ta eh, padulngan gyud niya yeah. ni suroy ko sa laing farm so mo ni siya ang laing uma po, na gulayan so, lang siya og dalan yeah, eh. niya nang arkila pud daw ni ang tag-iya ani pero gwapo ni siya ang iyang mga gulay nindot ni og ani kita na kaniyang nga panahon na ni nangita kong buyer sa akong baboy ibaligya na ko kay tinood sa bukid magkapait kita ta ana gyud kinanglan gyud nato i-release gyud ana ibaligya so maura to kay happy naman mahuman ang video mayong adlaw sa inyo o padayon lang ta sa atong paguma uma sa ng Ginoo